Sinisiyasat ngayon sa Kuwait ang di ligtas na pagpapatira ng sobra-sobrang foreign workers sa kanilang mga dorm, bunsod ng sunog sa isang gusali roon.
Tatlo sa halos limampung nasawi sa trahedya, mga Pinoy. Ang partner ng isa sa kanila, labis ang hinagpis nang makausap ng G M A Integrated News. Saksi si J P Soriano.
Sa mga balkonahe at bintana, nakatunghay ang ilang tao na nagpapasaklolo sa nasusunog na dormitoryong ito sa Mangaf, isang coastal city sa Kuwait. Alas kwatro trenta ng madaling araw oras sa Kuwait, nagising sa pagsiklab ng sunog ang halos dalawandaang lalaking nakatira sa dorm. Lahat mga foreign worker. Sa ulat ng Reuters, sinabi ng isang nakaligtas na Egyptian driver na nagsimula ang apoy sa ibaba ng gusali. At dahil sa kapal ng usok, hindi raw agad nakababa ang mga nasa itaas. Nasa apatnapu't siyam ang nasawi, maraming sugatan at naospital. Indian nationals ang karamihan sa mga biktima. Apat na po sa kanila ang namatay at limampu ang sugatan. Sa nakalap na ulat ng Department of Migrant Workers, may labing isang Pilipino sa gusali. Mga engineer, iron worker, fitter, surveyor at iba pang skilled worker.
The victims uh, suffered from uh, severe smoke inhalation. Uh, so they don't have burns in their bodies. We have two in I C U, six who are safe.
All accounted for na raw ang anim na nakaligtas na Pinoy, habang ang dalawang Pinoy na nasa I C U tinututukan ng D M W at ng ating embahada.
Nasa I C U pa rin, still critical condition, so patuloy natin silang pagdasal. At ganun din, ano, smoke inhalation ng kanilang uh, dinanas.
Ang masaklap,
The unfortunate news is that three, the three were identified as fatality.
isa sa nasawi ang O F W na si Edwin Petilla ayon sa partner niyang si Ronaldin. Nakausap pa niya si Edwin nang sumiklab ang sunog habang naka-video call si Edwin. Nasaksihan pa ni Ronaldin kung paano mabilis na kumalat ang sunog, pati kung paanong sinubukan ni Edwin na maghanap ng fire exit. Nagsabi pa raw si Edwin na hindi na siya makahinga hanggang sa naputol na ang kanilang komunikasyon. Umasa pa raw siyang buhay si Edwin, pero nitong hapon nalaman ni Ronaldin na kasama si Edwin sa mga namatay. Halos madurog daw ang puso ni Ronaldin lalo't ipinagbubuntis niya ang first baby nila ni Edwin.
Nilalakasan ko yung loob ko kahit nasa sitwasyon ako na gusto ko nang yung sumuko, kakapanglumot. Kasi hindi niya deserve yung ganun eh.
Iniutos na ni Pangulong Bongbong Marcos na gawin ang lahat para matulungan ang mga naulila at maiuwi agad ang labi ng mga nasawing Pilipino na nasa hospital morgue. Inaasikaso na yan ng D M W. Iniimbestigahan na sa Kuwait ang sunog na itinuturing na worst building fire doon. Ang kanilang Deputy Prime Minister pinangunahan ang inspeksyon sa mga property na itinuturing na iligal. Sinisilip ang mga landlord na sobra-sobra ang pinatitirang mga residente kahit di ligtas at di makatao ang kondisyon sa mga dorm. Nakatutok din ang ating gobyerno sa investigasyon.
We have given instructions to our lawyer, lawyers to cooperate and coordinate with the Kuwaiti authorities.
Para sa G M A Integrated News, J P Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.